What's up mga kaparmbin, magandang hapon po. Ngayon po ay alauna po ng hapon. At ngayong hapon may dala po tayong itong hagdan po. Tayo po ay mag-harvest po sa kabilang ilog. Gawa ng nung isang araw po ay marami na rin po kaming nakitang mga hinog doon. Titingnan po natin kung naandun pa po yung ating mga hinog na rambutan. At minsan nga po may napasyal doon. Pero okay lang po kung pangkain lang naman po. Ay titingnan din po natin, diretso harvest po tayo doon. Gawa ng nagkasabay-sabay na rin po doon, may ilang puno po tayo doon na hinog na. Medyo mataas din po yun, yung mga rambutan doon. Kaya kailangan din po natin hagdanan po. At tayo po may dalang ito. Pangkalawit po ito, may kabilya po ang dulo. Bali ang presyo po ngayon ng rambutan dito ay twenty pesos po. Mura na lang po pero okay lang po at nabibili pa naman. Tapos po ay kaninang umaga ay marami na rin pong bumili. Kaya araw-araw po tayo halos dito ay may bumibili po sa ating rambutan. At ngayon nga po ay order naman po ulit ito yung ating kukunin. Ito po ay dadalhin po ni tita sa Mina po, sa Camarines Norte na. Ito po ay paninda po nila doon. Bali sila po ngayon ay nasa bayan pa po ng Tagkawayan at namimili po ng mga ibang paninda. At mamaya nga pong hapon, pagkatapos po nating magmitas, ay dadaanan po nila ito. Dito po ay marami pa namang harvestin tayo, kaya lang po uunahin po natin yung kabilang ilog. Gawa ng hinog na rin po doon ay titingnan po natin. Ayun po si Bayo, sumunod po. Utoy, hindi ako makalis na ano, babaro ito, nahuli ako eh. <laughs> Nahuli.
<laughs>
Ako po ay bubulagay ni Bayaw. Ay, hindi nakalis po ay gawa ng babwar.
Hindi nakaalis.
Meron po ang buntot na sako ay, yun oh.
<laughs>
Utoy. Ano, kumusta ito yung biyahe niyo, Utoy?
Ayos man. Ayos.
Ano, yung rambutan?
Ayos man.
Magkano pa ang kilo doon, Utoy?
singkwenta pa. Nasi singkwenta pa.
Babalik pa kayo, ano?
Pag mayroong madadala, ay ang bagsak namin twenty-five lang.
Ah, ah, bajing ko din.
Oo.
Tapos ibibenta nila ng magkano?
singkwenta.
Yun po, ganun po ang naging kalakaran po doon. Yung, di ba't naalala nyo po, tayo po namitas kila itay po ng rambutan. Naibenta po nila ng bajing ko doon. Pero sila po naman ay nakapasyal sa kanilang ano, mga magulang doon. Naka,
Dadalaw, nakapunta.
oo, madalang po silang makapunta ay. Yan, ang ganda utoy ng ano, ilog natin ano.
Ganda ng ilog, oh.
Yan po, oh. Yan oh. Linaw.
Linaw.
Oh.
Ang hipon kaya kung nasa.
Mahipon yan utoy. Hindi nakakapag ano uli. Ay, ano ba?
<laughs> Mangunguso.
Yan po ang ating ilog. Utoy, na, na-full stop ako eh.
Muntik na manguso.
Ang dami hinog utoy. Hindi na po binalikan ng mangunguha oh. Ang dami na po tayo makukuha dito. Ay, hinugan ng utoy oh.
<laughs> Oo ano.
Yan oh. Yan, nakakatuwa utoy pagkadami nito. Tamang-tama itong ating hagdan utoy.
Natutulos na yung iba, oh.
Ay, dalawang sako ito.
Cutter.
Meron ni isa utoy.
Iyo. Ay, di, tagahila ko.
Oo, ah, dito na po tayo. Utoy.
Hila.
Siya po ang tagahila, taga-kawi, taga-lapit. Harap po, nakasit na po yung ating hagdan. Yan, ang dami po nito. Yan oh. Ay, ang kapal po yan oh.
Dami po nito.
Wari ko dalawa sako ito, utoy.
Jackpot po dito, jackpot. May natira pa rin po kahit laging pinapandaw.
Najackpatan po natin. May natira po sa atin. Oo, salamat po sa blessing po. Tara, maputi na po tayo. Dito pala ako. Parang matutumba ako dun eh. Yun.
Yan po, napapakinabangan na po yung hagdan.
Ay. Oo nga eh. Against the light utoy oh. Hindi kita ano. Ito po oh. Yan, ang dami po nito. Yan oh.
Bababa, baba ko para mamaya.
Teka, utoy, bitawin mo ng madali utoy. Yan.
Nauga. Aba. Nalunoy.
Hmm. Yan ang kagandahan po sa may hagdan. Hindi po tayo mahihirapan maigi yan oh. Yan oh, lapit po sa atin. Kakatirin lang po natin ari ah. Ito po oh. Yan. Makulimlim utoy.
Pala may dala tayong tali.
Tali bang?
Tatali muna ito para hindi bumangga doon sa isang sanga.
Ay, anong kapal utoy?
Huwag mo daw sasagadin kuya pag berdeng berde.
Ha?
Pero ubusin na ito eh.
Ay, uubusin na ito utoy.
Inuubos na eh.
Uubusin na ito ng ibang ano. Mangangain. Hindi naman po tao ang bumibira ngayon.
Paniki at ibon. Ayan po, laglagan po ang balat oh. Ay, araw binibira oh. Ano ito? Kulasisi.
Kulasisi po, yung ibon po ba?
Yung kulay green.
Mm, yung inaalagaan.
Hindi po yun nasa bersaw.
Bakit? Iba yung kulasisi utoy.
<laughs> Kaya po namin alam ay napapanood lang sa T V.
Yung mga kulasising iyon.
Hmm.
Mamaya ito nagkalat po sa ano, baba.
Eh, kunin mo, kunin mo.
Lalahati ko na ito eh.
Oo, kunin mo din yan para maganda ang sibol.
Ha?
Yan.
Mas maganda po ang sibol nito ay. Are po, oh, pagkadami na rin. Namumula ito eh.
Kilo, ano ko?
Ha?
Parang may forty kilo din na nadali ng ano, kabab.
Dami na.
Yan na na.
Wala nang taas nito ito eh.
Wala na na.
Kuha ng ito eh. Parang pangot na ito. Kung sa buhok ay laylaya na lang.
Laylaya na lang meron.
Ang sabi nga ni ano yung siyagi na lang. Gupit mo siyagi. Siyagilid na lang.
Siya gilid ang tira.
<laughs> Are po, oh, ah. Wala ito yun. Saan? Dito na lang.
Yan.
Natira po na rin siyagi na lang.
Sa gilid.
Siyagilid po ang tira at yung nasa taas po yan ano.
Pinakyaw na.
Pinakayaw po ng kabag at paniki. Hindi po nakabili tayo ng ano.
Lambat.
Yan lang, mura po naman ay. Mare.
Mura po ang rambutan. Kaya hindi nakalambat.
Oo. Pero libreng ulam mo ito yun. Ano? Ito Libreng ulam ba yan?
Ito yun.
Paniki.
Oo.
Ginagataan daw yun yun. Kabag.
Bawal.
Bawal bang?
Bawal ikuntin.
Ay, oo, pero pagagataan eh.
Wala na kuya, huwag na pwede. Hilaw na yan oh.
Ari ah, pipili na ito eh.
Huwag na, yan oh.
Bakit?
Yung kabilang sanga. Huwag na yan.
Saan ba? Yun ito eh, palapit ito, palapit ito eh.
Dito naman. Ito.
Nasaan yung ano ito eh?
Nga, ano.
Ulilipat ko na laang.
Lipat mo.
Magaling pa.
Ilan chart. Hmm?
Ay,
Ito na, iwan mo.
hindi nakakasawa ay.
Dalawa.
Ay, pagkadami po ng amin ako ni Bayo.
Pasok.
Oh. Ari po ay ano, may dahon pa ito.
Pasok dito. sixty kilo, pasok.
Pero pag ito po napitas, ayan, ang kapal po, tingnan niyo po mga FarmVin. Oh. Yan po, namumula yan oh. Katapos lang po natin mag tanggal ng ano, manimot pala. Yan oh. Ito po, puro ito. Yan. Yan. Hmm. Ito po ating ano, pipitasin naman.
Ang problema po yung paghihimay.
Uy, ano ba ito?
Iyak-iyak mo.
Iyak-iyak ay. Sorry. Yun po na may back na. May ano utoy dito, patula oh. Kukunin ko pala. May nakita po akong patula dito. Kukunin ko po. Sayang. Ay, dalawa utoy. Oh, ay laki. Sigurado na itong ano, pang ulam.
Hindi pa gulang.
Hindi pa man. Ay, yari utoy, pang ulam libre na. Oh.
Bawas ng tao. Nagagala yung tatlo.
Patula po, dalawa. Nakita po natin din sa ating patulahan. Ay, ako po nadali ng ano, nung pinggan-pinggan, oh, pula po yan, oh.
Doon na si tatay.
Yan, oh, sakit. Oh, natunog na. Are po, oh, patula. May ulam na. Tayo, ito yung mga ano muna.
Happy star.
Mga pusto. Ay, matagal-tagal po, aray. Hmm. Medyo busog utoy ako, ah.
Ah, hindi si Ita yun.
Ay, si ano yan?
Yung elf.
Nag-pick up ng ano, ng buo.
Uh,
Kay Kuya Max yan. Ay, ari po, tayo po yung ganari araw-araw. Pag po may nag-order, harvest po tayo. Ganun po ah.
dapat dito ka.
Kaya ito, ayos na.
Layo mo sa sako.
Igit na mo ito, hindi. Aw. Ito, bahi. Aba, mainit ito, ito. Ayos lang yan. Para tayo mapawisan ng maganda. Diyan muna tayo yung basura.
Hmm.
Mamaya tatapon doon.
Hmm. Sila ba nandiyan?
Pagkakadami na rin utoy.
Sawa na
Sawa ang swerte ang bibili nito. Yan ang pagkaganda ng ating rambutan po. Ibang pagka ano na po, rambutan na ito yun.
Tsaka hindi lanig ang pagkakuha.
Oh. Ari po. Oh. Sarap ano.
Hmm. Hindi ako nangangain.
Bakit sa'yo umay ka na? Hmm. Ang sarap po.
Nami, ano, hami, hami.
Mm-hmm.
Hamizun.
Ang tamis po ba?
Pwedeng kuhaan ng ano. Asuka.
Arnibal.
Tapos tingin mo. Biblender rin, tapos pipigain ano.
Ito ba pwede ito? Ano, palaman. Yung ano, yung jam, ano? Hindi ano.
Pwede siguro yan. Wala pa nagawa ay.
Ano, gagawa tayo. Pwede po pala siguro itong jam, yung ano.
Pwede yan.
Yung rambutan jam, ano.
Oo.
Tatanggalin lang ay.
Sa susunod nga po, magagawa na kami tracer.
Hmm. Nang
<laughs>
luga sa Rio to.
Ha?
Luga.
Eh, gagawin jam naman eh. <laughs>
Ayan, dahon. <laughs> Bus. Pati talbos.
Sama na, para malasa. <laughs>
Nangyari tayo dyan. Kaya lang ay napakadami pag arjajamin ng gano'n rin. Medyo may anghang. Yung jam.
Yan. <laughs> Ano po yan? Yan.
Guyam.
Chili flavor. <laughs>
Yan, dahil pong guyam. Ay, ah. O, ito, bako tayo.
Yan po yung guyam na maanghang. Ay, oh, berde yan.
Pag ari po na sa liig, ay para na may bigs po ari.
Yeah.
Utoy.
<laughs> Lalo pag sa mata.
Para may sili.
Yun! Katas. Dulo.
Dumarami na po ang hinog dito. Lalo sa kabila doon.
Sa iba po ay lunot na. Sa amin po ay babago pa lang.
Ito ay bago pa lang po. Mm-mm. Ito po ay huli. Ito ang ating rambutan din. Kaya laging maganda ang hinog.
Yun. Ay, ikaw din oh.
Ano yun? Ano yun ba? Kinakain mo ito yun ah.
Hindi ah. Ano yan ito kayo mo? Tinukaan.
Nang.
Ito kayo mo.
Uwak.
Ito kayo mo ah.
Alvin. Sino yun? Paniki. Ito.
Yun, si Tay, may bagong paahon.
Yun pala ang.
Hmm.
Hmm. Ito eh.
Ganda na.
Oh. Mumulay. Tira ng uwak ko tayo. Uwak ba? Paniki.
Ano, ito Ito po, ay, ganda.
Parang wala namang uwak ngayon. Ano to eh? Walang uwak ano?
<laughs> Wala.
Ba't parang walang nauwak?
Wala nga.
Dati ang dami nung nakaraan.
Nagdaan ng taggutom ay. Yung mahabang tag-ulan, siguro eh, nabawasan.
Bakit? Mahinabay sa ulan.
Hmm, oo, nangangamatay.
Nalamig.
Hmm. Tsaka wala silang makain. Ang uwak.
Puro tago lang.
Ang uwak ay ano, kung ano-ano kain. Madumi. Kain ng bulok, kain ng ano, kung ano-ano.
Sariwa.
Hmm.
Mahigit siguro isang burdin ito. Ito eh.
Hmm?
Mahigit isang burdin.
Ito.
Ha?
Dalawang burdin siguro yan.
Ito.
Hmm.
Katulad ng ating pinanguha sa ano kabila. Sa inyo.
Hmm. Ay, ang laki ng burdin natin. Ito yung liit, oh.
Ay. Ano ba yun? Ladiko.
Hmm.
Yung lingkuma.
Ako, kung ano yun. Nakaano lang yun.
Ilang kilo lang?
Yung unang bundle ay thirty.
May singkwenta. Sa'yo may singkwenta ah.
Tapos fifteen.
Oh.
Bain, ano, forty ko, ano lang, five.
Singko.
Mm.
Lahat.
Mm. Tapos yung pinanguha ko ay twenty-five.
Di lang lang. sixty ah.
Hmm, sixty.
Ilan ba?
Hmm, diba?
sixty-five ano?
forty-five plus fifteen.
fifteen ba?
sixty nga.
sixty nga ba? Saan ba singko?
Ay, twenty-five. twenty-five.
Hindi seventy pala yun.
seventy.
Isang puno na po. Oh. Nakaisa na po tayo. Dalawa tayo rin.
Next.
Oh. Hati pala ang po.
Oh my po.
Kailangan may suka pala din po. Pangalis umay o kaya atsara po.
Atsara.
<laughs> Atsara. Ah, pagpala sulo din eh. Uumayin. Bali, dalawa po ang ating nakuha din eh. Dalawang sako po rin. Oh. Puno. Hmm. Yan, dami. Salamat po sa blessing. Oh. Yan. Doon na po pipili ng mga magaganda. Yan, dami pa po. Kaya lang ay hapon na po ay.
Sige sa loob.
Saan? Eh, baka may U P utoy.
Hindi.
Yan, si mami po yung humabol din eh. U P ito utoy eh.
Hindi yan.
Pagapa ay oh.
Oy.
Dala po ni mami hagdan. Kaya mo na eh.
Ayun.
Ano utoy? Kaya mo utoy. Atahan kita. Utoy, atahan kita utoy.
Ha?
Ano? Sunong. Yan, uwi na po kami. Salamat po. Gana rin po tayo. Andito po tayo sa kabilang ilog ay. Pasaan po ang ating gawa? Papunta sa bahay. Kami po tigisan ni Bayaw. Si Mami po may dala ng hagdan.
Mga ano po ito, by five kilos siguro. Ang bigat. Kayang-kaya naman po. Malapit lang naman po. Tatawid lang po tayo ng ilog. Naandun na sa bahay tayo. Sayang naman po kapag ka hindi kinuha ito. Kinakain na po ng mga ibon at saka po kabag, paniki. Sa gabi. Sa araw, ibon. Tinigilan na po ng mangunguha. Yun nga lang po pala mga grupo na yun ang nangunguha. Nung nasabihan po natin yung mga bata ay hindi na po nangangawala. Nangahinog na po, kaya ito na po yung mga hinog natin. Nakuha na po natin. Pero marami pa po doon. Baka po may isang burdin pa yun. Hindi lang. Kaya po sa kabila si Bayaw. Nakatawid na. Yan, liwanag po ng ating ano. Ang linaw po ng ilog.